Samot-saring pambabatikos sa social media ang tinanggap ng isang lalaki nang kumalat ang kanyang pagtakas sa ospital. Ngunit ang pag-akusa sa isang Christopher Manara na siya ay positibo sa COVID nineteen ay fake news pala.
Regarding po dun sa COVID, alleged COVID patient daw na tumakas sa Saint James Hospital, ay yun pong pasyente na si Christopher Manara ay dinala po sa ospital noong April nine, twenty twenty. Ngayon po, ang pasyente po ay nagkaroon ng elevated blood pressure na kung saan naging dahilan upang siya ay dalhin sa Saint James Hospital. Nagkaroon lang po ng, ano, ng di pagkakaintindihan yung dalawang panig, yung Saint James Hospital at yung pasyente, na kung saan ay kumalat yung fake news sa social media na di umano'y may tumakas na COVID patient sa Saint James Hospital na kung saan ay ito ay hindi totoo o walang katotohanan. Um, ito ay inuulit po namin, ang pamunuan po ng Santa Rosa ay hindi po, wala pong katotohanan ang anong yon, ang balitang yung kumalat sa social media. At nagbigay na rin po ng pahayag ang ating butihing mayor, si Honorable Arlene B. Arcillas.
Ayon pa kay De Los Santos, walang cash ang pamilya ni Manara para ipambayad sa ospital at hindi naman tinanggap ang kanilang tseke kahit na dalawang empleyado na ng Saint James Hospital ang nagsilbing garantor.
Bali po nung time na yun, sir, Holy Week po, sir, Holy Week. Kaya wala po, kumbaga sir, mahirap po noon kasi halos walang transaksyon sa lahat ng, ano, ng opisina. Na kung saan ay nag-issue naman daw po ng cheque yung patient, pero wala pong ano, wala pong, kumbaga walang O R C R. Kaya hindi rin po pinahintulutan ng ospital na siya po ang makalabas.
Tumakas na anya ang high blood patient dahil sa mas natatakot ito na magkaroon ng COVID nineteen kapag magtatagal pa sa ospital. Ngunit mas nanganib ang buhay ni Manara pag-uwi dahil kumalat na sa kanilang lugar na siya ay positibo sa nakakamatay na virus at pinagbabantaan na siya ng kanilang mga kalugar at hindi na sila nakakalabas ng bahay.
Ah, siguro po sir, yung isyong yun ay nagpanik lang yung mga tao kasi alam naman po natin ngayon na kahit saan, pag narinig ang COVID ay nagpapanik po ang mga tao. So kaya nga po umaksyon agad po ang ating kapulisan para po mapanatag yung kalooban ng ating mga kababayan. Nung pinuntahan po namin, yung, nung nalaman po namin yung isyong yon, ay kaagad po kaming umaksyon. Pumunta po kami sa barangay na kung saan nandun yung patient at kinausap po namin. At nung time na din po yun ay pinunta namin yung lugar mismo para po makausap o maimbestigahan namin kung ano po ang tunay po talagang nangyari. At para na din po mapanatag yung mga ati-, ang ating mga kababayan regarding po sa isyong yun.
Maging si Mayor Arlene Arcillas ay sinabi na nakausap niya ang kapatid ni Manara at naglabas na ng pahayag na fake news ang kumalat sa social media. Sabay babala na ang mga irresponsableng nagpakalat ay sasampahan ng mga kaukulang kaso. Sa ngayon, lahat ng social media post na sumira sa pagkatao ni Manara ay nadelete na. Ngunit sabi ni De Los Santos, patuloy nilang iniimbestigahan ang pangyayari.
Alam naman po natin na once na nakapasok yun sa social media, ay sa dami po na nag-share, nagko-comment o ano pa man, ay hindi na po namin matukoy. So sa ngayon po sir, nagkakaroon po kami ng mas malalim na investigasyon sa issue pong yan. Sir, sa totoo lang po ay nakipag-ugnayan na po kami sa cybercrime po sa Region four A upang pong magkaroon po kami ng mas malalim na investigasyon sa issue pong ito.
Babala din ang opisyal sa mga netizens na maging responsable sa mga ipinopost sa social media, lalo na sa sitwasyon ngayon.
Sana po ay maging responsable po tayo sa pagpo-post, sa pag-share ng mga kung ano-anong bagay sa ating social media. Kasi ang mali pong at hindi responsableng pagpo-post ng mga ito ay magdudulot ng pangamba at pagpapanik sa ating mga kababayan. So sana po sa naging isyong ito na kung saan ay maraming naapektuhan na tao, ay maging lesson po sa atin para hindi na po ito maulit.
John Escosio, Radyo Inquirer, nuwebe nobenta, Bayan nagtatanong, mamaya nag-uusisa.